Madalas na marinig natin na masakit sa mata o sumasakit yung ating mga mata, saka i-input natin ng mga grades sa ating Excel o kaya sa grading sheet natin. Especially guys kapag gumagawa tayo ng summary of grades ng mga bata. So maraming numero grades na kailangan natin i-input na dapat accurate dapat. O minsan naman ginagamit natin yung bond paper to serve as our ruler, no, para maging accurate siya. O minsan naman mismo yung kamay natin yung tinuturo natin sa mga monitor natin para hindi tayo maligaw kung saan nga ba o anong grades nga ba yung kailangan natin makuha. Kaya sa video na to guys, tuturuan ko kayo kung paano gumamit o gumawa ng formula sa tinatawag na auto highlight. So tara. So balik tayo dito guys sa ating Excel. So ito yung example natin. Actually, nilagyan ko lang yan para may magkaroon lang tayo ngayon ng halimbawa or sample natin, sample na data. So minsan kasi, di ba, ito yung ginagamit natin, papel, okay? Para hindi tayo maligaw sa mga numbers na yan. Or minsan naman, yung ginagawa natin is hina-highlight natin. Yan. To make sure na naka-align nga siya. Pero ngayon, yun nga sabi ko kanina, yung gagawin natin is gagawa tayo ng naka-formula na automatic na once i-click natin to, automatically mag-highlight na yung data na i-click natin. So una, i-highlight lang natin ito, yung buong worksheet na to. I-highlight natin to. Yan. I-highlight lang po natin yan. So once na ma-highlight po natin yan, punta po tayo dito sa home at hanapin po natin itong conditional formatting. So i-click po natin to at magsaset naman tayo ng panibagong or new rule. And then once ma-click natin yan, yung new rule, i-click naman po natin itong nasa pinakababa, ang use a formula to determine which cells to format. So dito po tayo, click natin to. And then once ma-click po natin to, we are going to enter this code. So yung gagawin natin, equal sign, cell, open parenthesis, open quotation, and word na row, and close quotation, and close parenthesis.
Next, equal sign ulit. And then, encode, type natin yung row. O, pwede rin guys yung naka lowercase, pero okay naman yung naka uppercase. So, same lang. And then, open and close parenthesis. And para magkaroon ng color, yung pag-highlight natin is i-click natin itong format. So, dito tayo sa fill, no? Para makapili tayo ng colors. So, nasa inyo na po guys yan kung anong colors yung preferred nyo. Pero sa akin, mas preferred ko tong color yellow kasi para mas kita-kita ko at mas nagiging clear yung mga numero. Since nga color black yon, lilitaw talaga yon. Then once maklik po natin yung color yellow, i-okay na po natin yan. And okay. So kung mapapansin nyo guys, so may magko-color yellow na po yan. Yung sa itaas, yan. Color yellow na yan. May part po dyan. Yan. Pero hindi pa po tayo guys tapos. Kasi yung next, last step natin is i-click natin itong worksheet o ito yung current worksheet na active, na naka-active na ginagamit, yung ginagamit natin. I-right click po natin and then makikita po natin dito yung word na or yung option na view code. Click natin yung view code and then once maklik natin yung view code, ito po yung lalabas. So actually dito, may option yan. May general or kaya, kasi naka-default kasi dyan, naka-general po yan. Pero pag naka-general po yan, click nyo po yan and then hanapin nyo po yung worksheet. Yan. So once na mag-click na po natin yung worksheet, I mean sorry, worksheet, dito na po tayo mag-encode ulit ng ating panibagong code or kaya formula. So yung i-encode po natin dito, just copy na lang po ito, no? Active cell dot calculate. Yan. So, press enter. And once na ma-enter na po natin yung code na yan, pwede na po natin i-close by clicking this close button. Yan. Close na po natin yan. So, andito na po tayo. So, dito, once magki-click na po tayo dito, halimbawa dito, halimbawa gusto natin ito, si student number 1. Kung i-click natin to, automatically, naka-highlight na po yan. So, kahit saan po tayo dito mag-click, mag-auto-highlight na po yan. So, meaning to say, mas magiging madali na po sa part natin na tukuyin or maging accurate yung mga data na makukopya natin. No? Kasi kahit saan tayo dito mag-click, mag-auto-highlight po yan. Yan.
So, yun lang po. Maraming salamat po at pasubscribe na rin po para po sa mga darating pa pong mga tips natin. Maraming salamat po.